Laba tayo. Yun, laglag. Ay, hayop. Nadala tayong labahin. Oh. Kaya gagawa. Ito tayo. Doon tayo magdala. Labahin. Oh, malalim na. Ay, tae ka dyan. Tayo. Tayo.
Uy, ilagay mo talaga yun mamaya. Hindi, tama yan. Panalo ka, no? Panalo ka, okay na lang maglaban. Last na, isa na lang, isa na lang.
Thank you. Ayan. Dami ng igiban dito, yan, oh. Oo. Oo. Talaga masarap labahan.
Labahan.
Sino kala ko na si Ate Juicy?
Ate Josie, babanlawan.
Sino pangalan sa inyo, Juicy ko?
Si Ate Juicy.
Pang-apat po ako.
Si Juicy Lina.
Tingnan natin yung kanilang igiban.
Dami yan.
Dami oh.
Ah, kaunti na nga ngayon, yun ay natulo.
Dati-rati na yan oh. Kaunti lang ang tubig.
Oo, kating-kati.
Ganito ang buhay. Dito sa pakat-pakat. Ganito. Magsipag ka lamang magigib, magkakatubig ka. <laughs> Pagpatamad-tamad ka, wala ka tubig dito. Matatalino pati ang tao dito.
Kaya naman ko na rin, Ate Juicy. Ate Juicy yun.
Ang laki ng talisay oh. Ah. Sarap maligo oh. Kung yung lalagyan ng zipline na yun, papunta rin yun oh. Sisikat ang pakat-pakat. Yun, simula sa bundok na yun, papunta rito. Lalambitinan. Ay, makapagawa pala ng tali din eh, oh. Magaya man lang si Ann Cortez. Yan ano. Nagpe-ferry walk. Sarap maligo sa karagatan. Ayun na oh. Ah, hindi po ako nagdadala ng asawa. Isa pang ano yun? Isa pa istorbo sa buhay ko yun. <laughs> Eh po.